Hi guys! For today's video ay samahan nyo nga niho ako ngayon sa aking mga fast forward. Final examination na nga ho pala namin ngayon kaya maaga akong umalis din sa aming bahay. Mga six thirty na nga rin nga ho pala ako nakalis din sa amin. May ilang minuto pa nga ho ako para umabot nga ho sa unang klase ko. At dahil nga ho wala naman akong sakay pabayan, ay di sinakay ko na nga ho pala din si Cyrene para nga ho makalibre siya din ng pamasahe. Mga ilang minutong biyahe lamang nga ho pala ay nakarating na nga ho pala kami din sa bayan. Gaya nga ho ng ginagawa ko, inaiwan ko nga lamang nga po pala yung motor ko din sa may seven eleven. Tas nag-commute na nga lamang nga ho pala ako papunta nga ho sa school. Mga sampung minuto nga lamang nga ho pala ang biyahe nga ho pala papunta dun sa school. At fast forward na nga po pala ay nakarating na nga ho pala ako din sa school ng aking inapasukan. Nung isang araw pa nga ho talaga nag-start yung aming examination, ay kaso naman nga ho hindi man ako nakapag-video noon. Ay sabi ko man din nga ho sa mga klase ko ay sa last day na nga lamang na examination ako mag-vlog. Sobrang busy ko nga ho ng mga nakarang araw kaya wala akong mga bagong video na upload. Apat na subject na nga lamang nga po pala yung a-exam namin ngayong araw. Bali, eight subject nga po pala yun, pero nga ho yung apat itatake na namin nung isang araw. Ay di nga ni nga ho pala at nandini na nga ho pala si sir at bawal na nga ho pala mag-video din at mag-exam na kami. At fast forward, pagkatapos nga ho namin mag-exam diyan, ay pumunta na nga ho pala kami din sa labas at din nga ho pala muna yung mga tapos na. Ayan, at second subject na nga ho pala namin at naandini na nga ho pala si madam. Indigenous art naman nga ho pala yung atik namin ngayon din. Ay tingnan nyo naman nga ni nga ho pala din yung mga klase ko at anong babait nga ni. At habang ina-distribute nga ho ni madam yung mga test paper, eh, for the babe nga ho pala muna kami din. Maya-maya nga ni nga ho ay may tumawag sa akin at mahiram nga daw nga ho siya ng kalkyo. Ay di pinahiram ko na nga ni nga ho at baka nga ho wala siya magamit sa pag-compute. May apakita nga ni nga ho pala ko sa inyo, ari nga ho palang ginawa ko na puso para nga ho dun sa aming soft carving. Hindi nyo na nga rin nga ho pala may tatanong diyan, ay nakatatlong sabon nga ho ako bago nga ho makayari nga ho niyang puso na yan. Nakakahiya man din nga hong ipasa at gawa nga hong gaganda nga ho ng mga gawa ng kaklase ko. Mamaya ko na nga ni nga ho pala pakita yung mga gawa nga ho ng kaklase ko pagkatapos nga ho namin mag-exam. Ay di yun nga ni at nandini na nga ho pala rin test paper at kami nga ho pala muna ay magasagot muna. Pinasa ko na nga ni nga ho pala rin test paper sa kaklase ko at para nga ho kami makapagsagot na. At fast forward na nga ho agad at pagkatapos ko nga ho pala diyan makapagsagot ay di pinasa ko na nga rin nga po pala rin test paper ko. At pagkatapos nga ho namin makapag-exam diyan lahat ay di pinasa na nga ho pala namin ari mga sabon nga ho namin na ginawa. Ay tingnan nyo naman nga ho aring mga gawa ng kaklase ko at anong gaganda nga ni. Nakakatuwa nga ho at ang gagaling nga ho nilang gumawa ng mga garni. Pagpasensya nyo na nga ni nga ho yung gawa kong puso at yun nga ho talaga ang aking nakayanan. Sobrang ganda nga rin nga ho pala ng gawa na rin kaklase ko ay kaso nga ho naputol daw nga ho kagabi. Sobrang hirap nga rin nga ho talagang gumawa ng garni kapag nga ho talaga hindi ka sanay gumawa ng ganito. At pagkatapos nga ho machikan lahat ni ma'am yung mga gawa namin ay pwede na nga hong kumain ng tanghalian. Ay tinawag nga ni nga ho pala ko na rin kabilang section at picturean ko nga daw nga ho muna sila. Pagkatapos ko nga ni nga ho sila mapicturean diyan ay nagpa-video naman nga ho sila at agawin nga ho nila yung TikTok trend na yo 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 gayon. Pagkatapos noon ay dumiretso na nga ho pala kami din sa kantin para nga ho bumili ng aming pagkain. Shoutout na nga rin nga ho pala din kina ate na nagatinda nga ho din ng burger sa school. At tumakabili na nga ho pala kami ng aming pagkain diyan ay bumalik na nga ho pala kami din sa aming classroom. Ari nga lamang nga ho pala yung binili kong pagkain, isang burger at isang nga ho palang relief. Ari nga lamang nga ho pala yung binili ko at gawa nga ho medyo busog-busog pa naman nga ho ako. At fast forward, at third subject na nga ho pala namin ari at naandini na nga ho pala si Madam. Philippine Literature naman nga ho pala yung atik namin ngayon at bago nga ho yun ay pinalagay nga ho pala muna yung mga cellphone namin dini sa table.
Bol.
Mamaya ko na nga lamang nga ho pala kayo a-update kapag katapos nga ho namin dini mag-exam. At fast forward na nga ho pala, pagkatapos nga ho ng mga ilang minuto ay natapos na nga rin nga ho pala kami sa pag-e-exam. At yung mga tapos na nga daw nga ho mag-exam diyan ay dini nga ho pala muna daw sa labas. Maya-maya nga ni nga ho pala ay may dumating nga ho pala dini sa aming papel at mag-evaluate nga daw nga ho pala kami.
Kaya
Kaya yan nga ho at pinilapad nga ho pala muna namin na rin nga ho mga papel na binigay nga ho sa amin.
pagkatapos
Tapos nga ho pala namin mag-evaluate diyan na rin naman nga ho kaklase ko ay magapaganda nga ho at dahil one over four na lamang daw yung a-exam namin.
excited
Excited na nga rin nga ho pala kaming matapos aring last subject at para nga ho kami ay makauwi na at makapagbakasyon na. Yo.
maya
Maya-maya nga po ay dumating na nga ho pala rin teacher namin sa major subject. Shoutout na nga rin nga ho pala sa aming major subject kay Ma'am Labiaga. At yun nga po at magasimula na nga ho pala kami mag-exam din kay Ma'am at bago nga ho yun ay bumili nga ho pala muna kami din ng test paper. Mamaya ko na nga lamang nga po pala kayo a-update kapag tapos nga ho namin mag-exam din eh. At fast forward at rin na nga ho pala at tatapos na nga rin nga ho pala yung aming mga exam. Big shoutout nga ho pala sa lahat nga ho ng mga professor namin ngayong S E M. At big shoutout na nga rin nga po pala sa mga B S C A two D D yan na rin na nga po pala yung naintay ninyo mga fast forward. Magkita-kita na nga lamang nga ho pala tayo sa ating second S E M.